Dito ho tayo, kabayan, ngayon sa bayan ng ano, ng bayan ng police station ng Talisay. Ito, nagpapakape si ma'am. <laughs> Ito, walang laot muna mga kabayan. Kaya dito muna ho kami at may pag-uusapan, may pulong-pulong. Yan ho, kabayan, kape ho tayo, mga kabayan. Yan. Salamat ho kay sir. Ito, sa mga PNP ho dito sa bayan ng Talisay.
Punta kami dyan sa ano.
Ito po ay napakagandang proyekto para po sa inyo na i-implement po base po through the partnership po ng provincial government ng Camarines Norte at ng local government units at other law enforcement agencies and fisherfolks in the different municipalities of Camarines Norte, which is kayo po yon, mga sir.
Meron po kami ng launching. Ito po sa bahay. Yan ay tinatawag na Police Bantayog Outpost. Kulang po tayong mga, minsan po sa mga estratehiyang lugar, walang mga outpost. So, yan po ilalagay po namin yan. Bali po, 12 po yan. Lahat na probinsya ay munisipalidad ay bibigyan po, lalagyan po namin ng outpost. Bali, initial, 12 po yan at dinoble ng provincial government. Mamaya po, tinawag ko yung mga distribute na ng merienda. Para busog na agad.
Gobernador, Governor Ricarte Dong Padilla, na ni-represent po ng ating admin, si Don Padilla, sa ating mga hepe ng iba't ibang police station ng ating probinsya, sa lahat ng miyembro na nandito ngayon, At kayo ay magiging miyembro ng tinatawag nating Project Mata, yung Mangingisda, Tarabang Kita.
Illegal, unreported and unregulated fishing na malaki ang nagiging epekto, lalong-lalo na po sa mga maliliit nating mga mangingisda. Kasi ang isang example na doon, yung atin pong municipal waters na 15 kilometers na dapat para sa mga maliliit nating mangingisda na hindi capable lumayo, napapasok ng commercial vessels. Isa na po yun. Pangalawa, syempre yung mga maling practices na nakakasama, kumbaga, sa ating environment, sa ating kalikasan, nakakaapekto doon sa production ng isda. So, kung hahayaan natin na ganun yung mangyari, maaring isang araw, baka mamaya magulat na lang tayo, wala na tayong huhulihin isda. Kaya ngayon po, nagpapasalamat tayo sa Philippine National Police, kay Colonel, sa pangunguna ni Colonel Lito Andaya, dito po sa programa na ito. Kasi po, napakahalaga ng pagtutulungan ng hindi lamang ng iba't ibang government agencies, ng local government unit, kung hindi pati po ng mismong community. Kaya po talagang kasama po kayo dito sa programa na to. Kasi hindi naman po kaya ito ng government agencies lang. Kung ang gagawa lang po ng initiative ay local government unit, tapos yung Philippine National Police at iba pang national government agencies, maaari pong hindi rin maging successful. Kasi po at the end of the day, kung walang collaboration between stakeholders, between sa ating mga fisher folks and sa government, wala rin po eh. Kaya dito po sa programa na to, may mga sari-sarili po tayong mga responsibilidad. Katulad nga po nun na nabanggit kanina ni PD tsaka ni Lieutenant Colonel Charles De Leon, na ang responsibility ng ating mga fisher folks ay isa na doon yung pag-monitor. Kumbaga, kung meron man po kayong makita na something na illegal, pwede po nating i-report sa ating Philippine National Police. Ang responsibility naman po, siyempre, ng ating Philippine National Police ay yung law enforcement naman pagdating sa dagat. Sila yung katulong natin na lumaban doon sa illegal.
Ng mga building. Ang bangka ho sa amin, mismo sa ako po ng kulang-kulang lampasan ng bangka. Na pag may kalamidad ho, pag may bagyo, ay inaahon ho namin. Ay noon ho, nung mabalasik pa ho si Dr. Ascutia, yun ho ay pinagkaloob ho sa amin, kaso salita lang ho. Yung rampahan ng bangka kung may malakas. Ngayon ho, tinayuan ho ng building. Kaya yun ho sana ilalapit ho namin sa inyo.
Kay Don Padilla.
Yung rampahan ng bangka, kay Dong Padilla ho. At napakakawawa ho talaga may madaming mga bangka.
Ano yan? Yun ba yung malapit sa Brancolay ba yan? Malapit?
Malapit ho sa police station ng ano na.
Opo, malapit sa police station.
Oh, siya po, siya po, siya po.
Opo. Rampa po ang kailangan ninyo.
Oh, yung ano, pag may kalamidad ho.
Pin
Pag may kalamidad
Opo.
pinaka ano?
ho.
Okay. May rampa na kayong existing ngayon?
Meron.
O wala pa talaga totally? Kasi madalas ako dun sa Brancolay eh.
Matagal na po sir yung rampahan mo talaga. Matagal na po.
Baka di
Hindi pa ho ako anak. Talagang sinasangkatan na ho na yun ay.
ko nakakaintindihan karo sa Talisay, sabihon mo.
Sige sir, ganito po. Kunin ko yung number ninyo.
Oh, sige oh.
Tapos po, papatingnan natin kung anong pwede natin gawin.
Oh, sige. Request ko lang ho sana, pwede naman ho sana i-atras yung building kasi doon po sa likuran ho, may space pa naman ho, eh, napakalawak pa ho eh.
Opo.
Pero sinabi po nila, dito na ho sa pakatabi daw talaga na.
Anong building yan, sir? Anong...
Yun yung itatayo daw ng Coast Guard.
Eh, dito ito Arab sa San Jose sabihon mo.
Sa San Jose, sa San Jose, sa San Jose. Sa San Jose.
Opo, saan sir? Ano sir?
Ay, maritime po ata yun, yung tinatayo doon.
Okay. Sige po.
Yan ho, alam ho ng mga kapulisan ho namin yan sa bayan ng San Jose. Kasi pag kami ho nahaw ng bangka, katulong pa ho namin sila. Parang pag may kalamidad ho, kaya papasalamat ho kami sa mga pulis ho ng mga bayan ng Talisay.
Oo.
Napakatulong ito sa mga mangingisda. Pag nakita ho nila na kami nagbubuhat, kahit naka-uniform ho sila, kahit maalo na, talagang sila ho ay nagtutulong sa amin. Kaya napasalamat po sa mga kapulisan ho ng bayan ng Talisay. Maraming salamat po. Yun lang po sana dong. Ako lang po sana kami.
Sige sir, pakuha ko po yung number ninyo.
Ah, sige ho.
Mag-usap tayo. Tingnan natin kung ano yung pwede natin gawin.
Sige ho.
Opo. Yun sir. Thank you po.
Sige po, salamat, salamat.
Tangible projects The province of Camarines Norte through the Project Mata that stands for Mangingisda, Tarabang Kita. The provincial government of Camarines Norte, the PNP, and the citizenry willing to adopt Project Mata through the system of collaboration and cooperation. Now, therefore, and in consideration for the foregoing premises, the parties agrees as follow. This MOU outlines the terms and conditions for the system of collaboration and cooperation between the CNTPO, Provincial Government of Camarines Norte, Liga ng mga Barangay, and Fisherfolks of Camarines Norte. In witness whereof, the parties here do affix their signatures this 21st day of March 2025 at Complex Flaquio Venta Sr., Bulungan, Daet, Camarines Norte. Signed by the Provincial Government Unit, represented by Honorable Ricardo R. Padilla. Ay tentatively scheduled on March 25 at 1 p.m. Kaya po kinukuha po namin yung inyong mga details para po ma-inform po namin kayo. Again, pa-ready po ng Facebook account.
Ito, kabayan, pauwi na ho tayo. Napakahirap po talaga pag walang service. Ito. Ito, pauwi na. Yan, shout out po dyan sa lahat ng ating mga followers dyan. Ito. Medyo gutom yung inabot. Maghapon sa meeting. Tinatawag na Mata. Pagkakaisa ng mga mangingisda. Pero sa palagay ko, wala din mangyayari. Yung mga kalaban ng mga maliliit na mangingisda, mga big time. So tayo ngayon, pauwi na.